Ayan guys, ang dagat ngayon dito. Hindi makalaot. Ang laki ng alon. September 6 guys. Oh, kaalis lang ng bagyo pero ganito pa rin ang aking ganito pa rin dito. Ang aming tabing dagat oh. Laki ng alon. Walang bangkang buo ang katig. Oh, puro nakataas. Walang mga patangan guys, tsaka katig oh. Pataas lahat. Grabe. Hindi pa makakalaot. Matagal pa to guys. Matagal pa to bago makalaot. At sunod-sunod ang bagyo. Oh. Tingnan nyo guys mga bangka dito. Ayan. Mga nakataas. Hindi pwedeng magbaba ng bangka guys. Oh. Walang pagbababaan ng bangka. Siguradong madudurog ang bangka dito pagka binaba. Kaya yan, nakataas lahat. Tambay ang mga magdaragat natin ngayon. Oh, ayan, mga bangka oh. Kaya hindi tayo muna makakalaot. Oh, hanggang dito yung tubig oh. Hanggang dito. Inaabot na ng alon yung mga bangka dito kahit mga nakataas na. Pansamantala ay hindi mo na mapakinabangan ang dagat ngayon guys. Dahil ayan, napakalalaki ng alon. Walang bangka sa laot kahit isa. Walang mga lumalaot oh. Guys, oh. Grabe. Hindi oh. Bubunsod pa lang ang bangka, basag na. Puno na ng tubig pag binunsod ang bangka dyan. Kaya wala makalaot talaga. Ayan.
Ay, ay. Lapit tayo ng konti dito. Abot tayo. Darating ang mga panahon, guys, wala nang mababarahan dito. Akit na yan dito yung anong yan. Pag mataas ang tubig. Akit na yan dito sa kabahayan. Yan dito. Abot na yan dito. Alon na yan. Mga ilang panahon pa, guys. Ayan eh, oh. Oh. Oh.